Warning, the following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
So yan mga ka-hunter, bale, magandang umaga po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po. So maghahunt na naman tayo mga ka-hunter. Bale, babantayan po natin itong cornfield na ito. Kasi naabutan natin kanina ang daming mga wild dove dito. Kinakain nila yung mga bagong tanim mga ka-hunter. So ipapakita ko sa inyo. So bale yan mga ka-hunter. Yan, cornfield. Yan.
Yan mga hunter. Tapos dito sa kabila, yan, may palayan dyan mga hunter. Kanina nabulabog natin dyan sila. Yan sa mga palayan, ang dami. Tapos dito sa may cornfield, yan, ang dami nila kanina yan mga hunter. Andun sila, oh. Baka sakaling lalapit pa rin sila. Andun sila mga hunter, naka-standby sila sa mga sagingan. Ay, baka sakaling hindi na naman natin nabulabog at babalik sila. So bale, babantayan natin yan mga hunter. Ay, yung punong yan, puno ng milina, tapos yun. Tapos yan. O, so bale, tatlong pwesto ang babantayan natin mga hunter. Bale, nakagawa na tayo ng kura natin. Ayan yung kura natin. Tatlong pwesto itong babantayan natin. Baka sakaling makarami tayo mga hunter kasi ang dami nila kanina. Ayan. Yung kura natin. O sige mga hunter, update ko kayo mamaya. O, so bali yan ang babantayan natin mga hunter. Yan, dalawa. Yan. Tapos ito, cornfield. O sige mga hunter, station lang, standby lang po. O yan mga hunter. So bali bago tayo magsisimula sa ating paghahunt, magsha-shoutout muna tayo. Nadala ko na itong pinaglistan ko kasi nung last na naghunt tayo, nalimutan natin kaya hindi tayo nakapag-shoutout mga hunter. So konti lang naman itong isa-shoutout natin. Ayan, shoutout pala yung mga hunters natin, mga taga-subaybay natin dyan sa mga Tarem, Pangasinan. O, shoutout sa inyo dyan mga hunters. God bless you po. Kay Ka-Hunter El Gatillo Pro Hunter ng Norzagaray, Pangasinan. O yan, maraming salamat po Ka-Hunter sa iyong suporta. Maraming salamat sa pagsuporta mo sa ating munting channel. So shout out sa inyo dyan sa Norzagaray, Pangasinan. Kay Ka-Hunter Yob TV. Ayan, shout out sa iyo Ka-Hunter. Maraming salamat. God bless you po. Kay Boyet 39 Mix Vlog. Yan, shout out sa iyo Ka-Hunter. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kay Ka-Hunter Kabangbang Hunter TV. Yan. Shout out sa iyo sir. Yan, maraming salamat po sa mga sa pagbisita mo sa ating channel at sa mga comment mo na rin. Maraming salamat at shout out sa dyan. Sana mabuhay ka pa ng matagal. Yan, kay Erwin Hunter Vlog. Yan, shout out sa iyo Hunter. Maraming salamat po sa mga suporta.
Kay Ka-Hunter Carnival Assorted, yun. Matagal na tayong taga-suporta nito. So shout out sa iyo, Ka-Hunter. Maraming salamat po sa pagbisita sa ating channel. Kay Ads Hunter TV, o yan. Shout out sa iyo, Ka-Hunter. Maraming salamat. God bless sa iyo. Sana lumago pa ang iyong channel. Ayan. Kay Textan Mix TV, yan, shout out sa iyo, Ka-Hunter. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kay Kasolid Mix Official, yan, shout out sa iyo, Ka-Hunter. God bless you po. Kay Kabagis Hunter, o yun, shout out sa iyo, Kabagis. Yan, sana patuloy pang lumago ang iyong channel. Shout out sa iyo. Salamat sa pagsuporta sa ating munting channel. At tayo ay nagpapasalamat din po kay Sir kay Ka-Hunter Ergan Works RM ng Ilagan City, Ilagan Isabela. Maraming maraming salamat sa iyo, Ka-Hunter, sa mga payo at ganun na rin yung mga sakripisyo mo sa atin. So hindi ko na siguro isa-isahin yon. Shout out sa iyo at sana lalago pa ang iyong channel. Maraming salamat sa iyo, sir. Kay Sir Jerwin Rivera ng Ilagan. O yan, shout out kanya Malakay. Maraming salamat sa pakain. Maraming salamat din tunggal pag nagre-request tayo sa kanya, ayun, bibigyan niya tayo ng mga items. Tapos pinapautangan tayo. Ayun, shout out sa iyo, sir. Maraming maraming salamat. At tapos hindi ko na ilista dito mga ka-hunter yung isa-shout out sana natin kay ma'am, hindi ako nagkamali, pangalan niya ay Joanne. Yun yung nag-comment sa mga videos natin. Bale nag-comment siya dun na tagal na tagal daw natin kalabitin yung gatilyo natin. Binilang niya eh, mga 13 seconds bago tayo kumakalabit. So tapos nag-comment din siya dun sa isa nating video, pasmado daw tayo. <laughs> Okay, kahit paano maraming salamat po ma'am sa yung pag-comment din. So siguro talagang mas ibayuhin pa natin yung ating pagpa-practice. Medyo kung minsan po talagang natatagalan tayo na kumakalabit sa ating gatilyo kasi gawa ng yung kamay natin kung minsan malakas yung pulso. Minsan kasi kagagaling natin sa trabaho, nagdediretso tayo naghahunting. Kaya yun, hindi naiiwasan na malikot yung pulso natin. Kaya kung minsan tinatimingan na lang natin yung pagkalabit ng gatilyo. Pero Kahit papaano ma'am, sana hindi ka rin na-boring sa panonood ng ating mga videos. Ang akala ko doon na boring siya eh, kasi sabi niya hunter din siya. Tapos sabi niya matagal tayong kumalabit ng gatilyo. Matagal tayong pumutok, yun pala yung sinabi niya, matagal tayong pumutok. So sige po. Siguro pag mas bihasa na rin tayo, kagaya ng mga ibang hunters na talagang bihasa na rin sa paggamit ng airgun, talagang siguro ganun nagagawa rin nila. Pero tayo po nagsisimula, tapos maraming trabaho na mabibigat, so hindi natin magawa. Kaya bale tinatimingan lang natin. Tinatimingan lang natin. So yan, maraming salamat sa iyo ma'am. Sana kahit papaano patuloy mo pa rin suportahan yung channel natin. So may kasabihan po ma'am na mas enjoy daw kung mas matagal kang pumutok, di ba? Hindi, joke lang po. O sige, yan po mga hunter, maraming salamat sa walang sawang pagbisita, pagsuporta sa ating munting channel. Sana po suportahan pa ninyo at sa mga napapadaan po sa ating channel, sa mga silent viewers po natin, huwag naman po ninyong sanang kalimutan mag-subscribe, mag-like at pakishare na rin po yung ating mga video sa mga kaibigan, sa mga families. Para sa ganun po eh, mas matulungan nyo po ako na mapapalago pa po natin yung ating mga channel. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat at God bless us all.
Much, much, much later.
So yun mga hunter, ang dami nila sa may sagingan, no? 1, 2, 3, 4. Yung mga iba. Ito yung mga iba. Dami nila. Yung mga iba mga hunter. Yun. Yun, dami nila. Mga hunter. Dami nila. Nabulabog natin kanina pagdating natin. Nasa kuwan kasi yung mga hunter. Siguro nasa 100 meters. Hintayin na lang natin na lalapit. Hindi rin natin sure na tatamaan natin mga yan. Sige mga hunter, magpapatunog tayo ng Bluetooth sakaling lalapit sila. O yan mga hunter, baka lilipat tayo ng taguan. May dumating na magtra-tractor dito sa pinipwestuhan natin. Yan mga hunter.
Wala na, nabulabog na sila. Ang dami nila kanina. Pero yan, grabe, ang ganda ng timing natin mga kanter. Sakto-sakto pa naman itong pinipwestuhan natin na cornfield. Ngayon pala nila tratraktorin. Ayan mga kanter, wala na. Inalat na tayo dito. Sigurado wala nang lalapit dito mga kanter kasi tratraktor na siguro. Lilipat na lang tayo. Sige mga kanter.
Many hours later.
So yan mga kanter, bale lumipat po tayo dito sa ating pinestuhan. Kasi kanina nung pumesto tayo doon, mga ilang minuto lang tayong nakapwesto. Bale dumating yung nagtraktor doon sa may maisan. Akala ko nataniman na yun mga kanter. Yun pala hindi pa nataniman. So marami, marami kasi tayong nabulabog kanina doon, kaya doon tayo nagpwesto. Tapos yun nga, medyo inalat tayo. Umulan kasi dito kahapon. Kaya yun siguro, tatamnan na nila yun ng mais. Akala ko kasi natamnan na kanina. Kaya ang daming pumupunta doon ng mga ibon. So siguro babalikan natin mamayang hapon yun mga kanter. So dito muna tayo pepesto, baka sakaling makahuli tayo dito. Tapos mga half day lang siguro niya na tratraktorin yun. Mamayang hapon babalikan natin yun. So yan mga kanter, standby lang. Sana makahuli tayo kahit papaano.
A few moments later.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Todas. Okay. Hulog mga kanter. Kubli mga kanter, subukan natin headshot eh. Grabe. Nakakubli siya. Saan ka na?
Ayun. Subukan natin i-headshot din. Baka sakaling tamaan natin. Grabe, nakakubli siya. Wala. Hindi tinamaan. Todas mga hunter. So ayan mga hunter, nakakubli na naman. Grabe. Subukan pa rin natin, baka sakaling makuha natin. Ako. Layo. So yan mga kanter, may nakuha tayong apat dito sa linipatan natin.
Sana all.
O kahit papano mga kanter, hindi tayo na zero. O, bale mag-aalas 12 na mga kanter. Uuwi muna siguro ako at kakain muna ako. So, bale mamayang hapon mga kanter, babalikan natin yung una nating pinestuhan kanina.
Okay.
Siguro naman tapos na yung nagtraktor doon. Sana papalarin pa rin tayo. Sige mga kanter, samahan ulit ninyo ako hanggang mamayang hapon. Maraming salamat.
Many hours later.
So bali yan mga kanter. Bumalik tayo kanina dun sa pinestuhan natin kaninang umaga pero wala na sila. Baka nabulabog na sila kanter nung nagtraktor kanina. So kaya bumalik rin tayo dito sa pinestuhan natin kaninang bumalik tayo kaninang umaga. Bale, pagtiyagaan na lang natin siguro dito. Baka sakaling may mahuli tayo. Baka sakaling madagdagan natin yung apat na nakuha natin kaninang umaga. So bali dito rin tayo pumisto kaninang umaga kanter nung nabulabog tayo dun sa kabila. So yan yung kura natin. So yan yung kura natin mga kanter. Yan. Pepestuhan na lang natin to. Yan. Baka sakaling madagdagan pa natin yung apat na nahuli natin. O, sige mga kanter. Station lang.
A few moments later.
So, ayan, may kaibigan tayo. Ayan, kilyawan, pero hindi natin babarilin yan mga kanter. Hayaan lang natin. Ayan. Kilyawan. Okay, todas. Okay. Todas mga kanter. So bali yan mga kanter, uwi na siguro tayo kasi alas 4 na ng hapon. So bali nadagdagan naman natin yung huli natin kaninang umaga. Kasi yan mga hunter, bali tatlo ito. Yan, tatlo. So nakahuli tayo ng apat kaninang umaga, tapos nadagdagan pa natin ng tatlo. So wala, medyo inalat kasi tayo kanina dun sa unang pwestuhan natin. Kasi may nagtrackdoor dun mga hunter, pero kahit papano hindi pa rin tayo na zero. So sana subaybayan nyo pa rin mga hunter yung mga i-upload nating video. At sa mga napadaan po sa ating munting channel, huwag nyo naman kalimutan pong mag-subscribe, paki-like, follow at paki-share na rin po sa mga kaibigan nyo itong video natin. So yan mga hunter, maraming salamat po sa pagsama nyo na naman sa akin ngayong araw na ito. So, God bless us all po mga hunter.